Ayan po, isang magandang umaga sa inyong lahat at ah, napapalaban na naman ako sa init. So nag-set up kami ng uh, scaffolding at may package po rito na uh, after one hour o wala pang one hour pag minsan namamatay na yung breaker. So uh, medyo hindi naman po tayo uh, engineer pero ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit. So ito, silipin natin kung ano yung problema. Dito po ito showroom sa Buraida ng Sheta Al Saif. At ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit namamatay at uh, nakikipagtalo tayo sa mga engineer at patutuhanan natin sila. Ayan, so pasok tayo dito. Ito po yan. So may package po rito na isa, fifteen ton. Ito po kung bakit ha. So sabi matagal na raw po ito. At ito siya. Ayan, kung makikita nyo yung butas na yun, showroom po yan, puro appliances dito eh. So kung makikita nyo yung butas na malalaking yan, package po yan. At ito ang remote niyan. Ayan, pasok tayo rito. Ayan, so ito ang remote. Ito, so nakapatay siya twenty-eight. At ito po kung makikita nyo, di ba? sixty ampere. Parang niloko pa nga ako eh. Kasi tapos yung body ay one hundred ampere. So, nung unang check ko po, sabi nila nagpalit na sila. Ah, pinalitan lang nila ng cover. Pero yung totoong laman po, ito yung totoong breaker eh. Ayan, sixty ampere. At yung body lang, itong lata lang, kung makikita nyo, yung lata lang. Yung lata lang yung one hundred ampere. Pero yung loob, ito pong mismong uh, breaker niya ay sixty ampere. Nakalagay na nga po eh. Binuksan ko pa yan dati eh. Mainit. Ayan, so yan po siya. Mashallah. Oh. So ngayon, ah, pinababaklas ko kay Sajid at titingnan naman namin yung ampere niya. Ayan. So paandarin natin. thirty. Ayan, so pupuntahan natin doon sa taas. So gusto kasi nilang makita na binuksan daw, ganito ganyan kuno. Ayan. So ayan, showroom. Mahirap kasi pagka hindi rin marunong yung kwan eh. So kahit uh, kinunan ko na ng ampere dito sa baba, pinakita ko na sa kanila. Ayan, dito yan sa likod. Andiyan na nga si Sajid kasi pinabubuksan ko. Ayan, Sajid. Ayan. So mabilis naman naming na-trace kasi dito, kung makikita nyo rito, ito siya, ito yung wire niya eh. Ayan oh. Ayan. So lahat yan tag fifty-seven. So sixty yung ampere. Saan patatakbo yung aircon natin? Di ba? Kung mapapansin nyo, ito yung wire na pumasok doon sa tablon, yung sixty ampere. Ito kung makikita nyo, di ba? Ito yung wire na pumasok sa sa tablon na sixty ampere. Ito naman yung tumakbo doon sa sa transformer. Ayan. So tingnan natin dito ang una. Oh, fifty-six ampere. So yung yung breaker natin ay sixty ampere, di ba? Kung makikita nyo.
Oh, so tingnan pala ulit natin dito. Ito yung isa pa niya. Ayan. Oh, so fifty-seven. Tatlo kasing wire yan eh. Saan yung red? Ito yung red. Ayan. Mag-ingat lang tayo. Ayan. So fifty-one ampere. Oh. Di ba? Tapos pupunta naman tayo dun sa aircon. Kung same pa rin yung inilalabas niya. Kasi hindi sila naniniwala eh. Ayan. So ito naman, itong wire na to ay may transformer dyan. twenty-five uh, K V A yata yun. Ayan. So pupunta tayo dun sa taas para checkin naman natin ang ampere nung unit natin. Ito na tayo ngayon sa unit. Di ba? Ang laki ng pagkakaiba. Ito yung tinatakbo nitong package natin. Ayan. Itong kabuhan na tinatakbo ng package natin ay thirty-six ampere. Di ba? Oh, yung bawat isa niyan. Oh, twenty-nine. Di ba? Ang baba. Oh, ayan. So thirty ampere. Hindi talaga magpapantay-pantayan kasi uh, mayroong uh, kasama sa motor yan, yung pan motor na kung umikot na yan, oh, kasama sa pan motor. Ah, yan yan tatlo na yan. Yan ay three eighty at ito naman yung two twenty natin. Ayan. Oh. Yan yung two twenty neutral na tinatawag natin. Ayan. So walang problema yung unit natin. Bakit after ng one hour nagsha-shutdown? Kasi yung kasi yung uh, breaker nila kasi yung breaker nila ay sixty ampere lang. Kasamang umaandar pa yung uh, transformer. Kaya ang laki ng kinukuhan na kuryente. So ayaw nila kasing palitan ng one hundred. So ayan po. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung yung ampere ng kuryente niya. Kung makikita nyo, di ba, kung may seventeen point one ampere. Ayan, yan yung isang compressor natin. seventeen one point ampere, ayan. O, di ba? O, ayan, o, seventeen. Nakikita nyo, di ba ng mabuti? seventeen point one ampere. Kung mapapansin nyo, seventeen point seven ampere. Ay, dalawang compressor yan. Kasi dual stage yan eh. So, ilan yung ilalabas doon pag umandar? O ay may karga pa ng preon. O, di ba? Ang hirap naman makipagtalo rito sa mga kuwan na to eh. Syunga-syunga eh. Ayan. So mamaya magsasarado na to. Kasi nag-init na yung uh, breaker. Ayan. So ipapasilip ko ulit sa inyo, ipapaliwanag ko ha. Dito kung nakikita nyo yung uh, yung kanina, pagpasok dito, pagpasok dito, ito yung nag fifty-six ampere. Ayan, pagdating dito. Pag lumabas dito, kasamang umaandar itong tablon, ay fifty-six siya. Ito, ito naman yung papunta ng aircon. So ang gastos lang ng aircon natin ay thirty-two ampere lang halos. Ayan.
Oh, di ba? Yan lang. Ang sabi ko nga sa kanila eh, ito, cancelin nyo ito, idiretso nyo ng muwawol at dito na lang magkaroon ng cutting. Oh, ayaw naman nila kasi tuloy-tuloy daw ang andar ng kwan. So, ganun yung problema. Dito tumakbo, ito ay sixty ampere. sixty ampere. Galing sa main breaker, ito yung tablo niyan, sawa-sawa, na umaandar. Ayan. Oh, so may transformer kaya ang lakas ng kuryente kasi umaandar yung transformer eh. Humihigop ng kuryente yun eh. Gagawin niyang uh, may tinaas yan two twenty, gagawin niyang talata miya tamanin three hundred eighty volts at ipapasok niya sa aircon. Tapos yung aircon naman natin ay tumatakbo lang ng oh, ilan? twenty-seven ampere. Ganyan, thirty-five. Tapos maglalaylo yan. So sa kami, wala kaming problema. Oh, yun ang hindi nila naiintindihan. So sa aming aircon, wala kaming problema. Di ba? So maraming salamat po at God first po. Una po ang Diyos.